So, bali po, papakita ko sa inyo yung buhok ko. So, ito siya. Hello mga kababs! Ako po muli si Linda and welcome to my channel. Please subscribe and don't forget to click the bell button for more videos updates. So, ang vlog for today natin is about sa buhok. So, marami po kasing nagtatanong or nagko-comment so, kung saan daw po ba ako pumupuntang salon para lang ipaayos tong buhok ko. So, sa totoo lang po, never pa po ako nakapunta sa mga salon para lang magpa-reband. So, wala po akong idea about sa mga treatment ng buhok sa salon.
Damn!
So, pagdating ko po dito sa U A E, nagulat po ako kasi dahil first timer po ako, so hindi ko akalain na ganito pala kainit. So, umaabot po kasi dito ng fifty-three, fifty-three degrees.
What? What the fuck?
So, sobrang init. So, magkakaroon tayo ng problema sa buhok, lalo magkakaroon siya ng split ends. So, paano ko ba na-maintain from dryness ang aking <laughs> buhok? So, ang sinuggest po sa akin is coconut oil. So, dun po sa Pilipinas, hindi po talaga ako gumagamit ng coconut oil. So, dito ko lang talaga nagamit to. So, uso po rito yung coconut oil para ito siya, parachute. Coconut oil. So, meron akong dalawang. So, makwento ko na lang din po. Meron yung katrabaho ko rito, isa siyang Indian. Lagi siyang nakatitig sa akin. So, minsan, hindi kasi kami nag-uusap talaga. Hindi kami close talaga. So, nung basta nag, basta nag-aayos ako ng buhok, tumitingin lagi siya, nakatitig, ganyan. So, one time, lumapit siya, kinalbit na lang niya ako sa likod. Sabi niya, saan ka nagpapariban? <laughs> So, nagulat ako. Sabi ko, hindi ako nagpapariban. So, sabi niya, ano, ano ba yung ginagawa mo? Kasi yung buhok ko, curly, dry, ganyan. So, tinuro ko po sa kanya, itong coconut oil and kung paano siya mag-apply and kung ano yung shampoo na gagamitin niya. Bago ko po siya ituro sa inyo kung paano yung pag-a-apply ko sa buhok ko, ituturo ko po sa inyo ano pang benefits ang maitutulong ng coconut oil sa atin. Nag-research pa po ako kung ano pa ba yung ibang benefits ng coconut oil bukod sa pag-a-apply natin sa buhok. So, ang una po is kukuha ka po ng two tablespoons of coconut oil and then sugar. So, imimix natin. So, nag-mix na ako kanina. And then, i-scrub mo siya. Yan. So, i-scrub mo siya and then, kukuha ka ng towel. Punasan natin siya ng towel.
So, ganyan. Another benefits po, pangalawa po. So, another benefits ng coconut oil is pwede mo siyang gawing lip balm. So, ganito lang siya. So, pangatlo po, pwede mo rin siyang gawing makeup remover. Ganun. And then, ipapahid mo siya sa makeup. Ganun. So, wala kasi tayong makeup. <laughs> So, yun lang. Example lang po. So, after, pang-apat, pwede mo rin siyang gawing shaving foam. So, paano nga ba? So, lalagyan mo lang, halimbawa ito ulit. Lalagyan natin siya ng coconut oil. Ganun. Pwede mo rin siyang gawing shaving foam. Panglima natin is pwede siyang makatanggal ng dryness sa skin. So, lalagay sa kuko. So, pangit kasi yung kamay natin, hindi ko mapakita yung kamay ko. <laughs> So, lalagay mo lang sa mga kuko, no? Ayan. Magugulat na ho kayo. Sa pang-anim, pwede po siyang maging mouthwash. So, nakakatanggal po kasi ng bad breath ang coconut oil. So, kukuha ka po ng isang kutsarang coconut oil and then imumumog mo siya. Dapat i-ano mo sa mga ngipin mo. Mumumog mo siya for about ten minutes and then okay na. Last po, ituturo ko na sa inyo kung paano po ilalagay sa buhok. Ito siya. Or ito. Basta yung ganitong brand. Medyo, ano, parachute. So, ang ginagawa ko ho, bago ko maligo, ginagawa ko na siya ng umaga. So, nakababad po yung buhok ko ng thirty minutes. Kahit po naglilinis ako dyan sa loob ng bahay, nakababad na po yung sa hair ko. So, ganito lang po. So, ayan mga kababs. So, ibababad mo ng thirty minutes.
Yung coconut oil sa ulo mo or sa buhok mo. So, after nyan, ito po yung sinashampoo ko. So, ito. Uh, ginagamit kong shampoo para i-wash yung coconut oil sa aking buhok. So, mga kababs, naglalagay kasi ako ng coconut oil at least three times a week. So, dati, ginagamit ko siya every other day. Pero dahil sa sobrang init na dito sa U A E, dahil nga sobrang umaabot na tayo ng fifty, so naglalagay na lang ako ng three times a week. Kasi pag naglagay pa tayo ng coconut oil, sobrang pagpapawisan na tayo. So, sobrang init, tas sasabay pa yung langis sa ulo mo. So, sobrang hassle sa trabaho. So, ginawa ko na siya ng three times a week. So, okay pa rin naman kahit ganun. So, na-maintain pa rin natin yung pagkasira or na-maintain natin from damage or split ends yung buhok natin. Ito na! Shout out! Shout out sa aking kaibigan na si Jericho Fortalejo. Wow! Checo Fortalejo. Hello dude, belated happy birthday at sa kanyang baby. Hello baby, stay healthy and stay po and huwag mong pababayaan ang sarili mo. And then, God bless! So, maraming maraming salamat sa lahat ng tumutok at pinatapos ang video ito. Ayan, kailangan ng banlawan ang buhok kong to <laughs> kasi medyo mainit na. At yan na nga mga kababs, ang mga benefits ng coconut oil, lalong-lalo na ang sekreto ng aking buhok. So nasagot na ang inyong mga katanungan. So kung nagustuhan niyo po ang video nito, please subscribe and don't forget to click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod na videos na gagawin ko. Maraming maraming salamat. Masalamat. Ingat!